Habang nagkakape nga ako, nagchat nga yung isa sa mga valued customer namin. Kahit kasi sa bahay pa lang nga kami nagtitinda nga ng biryani dati at nagde-deliver. Isa nga siya sa dinideliveran nga namin. Beef at chicken biryani nga yung binili niya, sinamahan pa nga niya ng shawarma. Dito lang nga din siya sa may bayanan nakatira sa may kahabaan ng Pleasant Avenue. Ngayon nga lang nga siya nagpa-deliver via Lalamove. Since nga nung nagkaroon nga kami ng store, pang-apat na beses na nga siya bumili ngayon at yung tatlong beses nga kami yung nagde-deliver. Akala ko nga ayaw nga niya kasi malapit lang din to sa store nga namin. Sabi kasi niya sa akin, matatagalan daw kapag Lalamove nga yung deliver. So yun, pinaliwanag ko nga sa kanya na marami namang nagpapadeliver nga via Lalamove. At kapag dito nga lang around Muntinlupa, mabilis naman silang maghatid. Meron kasi talagang rider na nag-iipon muna nga ng item bago nga ihatid sa receiver. Kapag ka ganun nga, medyo malas lang din talaga, lalo na nga kapag pagkain yung ihahatid. Wala pa nga dito si Gerald at sunod-sunod na nga yung customer na bumibili. Kapag ka ganito nga ako lang mag-isa, pandalas din talaga yung kilos. Kapag ka biryani nga, shawarma, pati na rin nga nachos at burger. Kahit nga lang nga ako mag-isa, kayang-kaya ko siya. Wag lang talagang hahaluan ng mga inihaw na whole chicken o inasal nga namin. Kasi may tendency na nagpapabalik-balik nga ako sa kusina at saka dun sa ihawan.
Dati
Nga nangyari na nga yan sa akin, ako lang nga mag-isa dito, wala akong kasamang tutulong. Then merong nagda-dine in, meron ding magpi-pick up, pati na rin nga delivery. Buti na nga lang nga din kamo nung time nga na yun, hindi talaga siya sabay-sabay. Parang isa-isa siya, pagkatapos nung isa, meron na namang isa. Yun nga yung sunod-sunod lang din siya. Then pagkatapos nga nung araw nga na yun, sabi ko nga sa sarili ko, hala, nakaya ko pala yung gano'n. Kaya sabi ko nga sa sarili ko, congratulations, self. Pampalubag loob nga para sa sarili ko. Kasi nga kapag ka may katulong nga ako dito, ganun din talaga, talagang ang bilis nga namin kumilos. Minsan nga nagkakabanggaan na nga lang nga kami ng mga balikat dito sa kusina. Dahil nga sa araw-araw ko nga siyang ginagawa, talagang pinag-aaralan ko siya yung bawat proseso ng pagkain kung paano nga siya gagawin para nga ma-serve sa customer. Sa last vlog ko nga, nabanggit ko nga na magkakaroon na nga ako ng business partner nga dito. Pumunta nga sila dito para sukatan yung banda dito sa may harapan nga namin kasi lalagyan siya ng sliding door. Final na nga yung pag-uusap nga namin na maglalagay nga kami ng aircon dito. Kasi magiging coffee shop na rin siya at the same time. Kaya soon, meron na rin ngang mabibili nga dito na maiinom tulad nga ng milk tea. Yun nga, magbabakasyon nga ako sa Bicol at yun din nga yung time na kukunin nga nila para nga i-renovate nga tong store namin. Kaya kapag balik ko nga next week, mag-iiba na nga yung itsura nga nitong store nga namin. Itong gabi nga, sunod-sunod nga yung mga customer namin na bumili nga ng whole chicken. Puro pick up nga lang nga din to at delivery. Buti na lang nga din nga at puro whole chicken nga yung binibili nga ng customer para kapag ka umuwi nga ako ng probinsya, maubos din nga yung stock ko. Konti lang din kasi yung binili ko nga this week. Gabi na din nga kami nakakain nga ni Gerald kasi tinapos nga muna nga namin yung mga pa-order nga namin na whole chicken para nga hindi na rin kami maistorbo nga kapag kakakain. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!